Sa mga kwento nila Jenly at Gerald, ilang beses nababanggit yung pangalan ni Jebra. Pero sino nga ba si Jebra? Dito sa kanyang Facebook, nagtatrabaho daw siya sa L T O Main, East Avenue, Quezon City. So aalamin natin kung taga rito nga ba siya at dito siya nagtatrabaho.
Budol check number one. Totoo bang kawani ng Land Transportation Office o L T O si Jebra Reneses?
So we are certifying that Miss Jebra Reneses is not an employee of the Land Transportation Office.
So wala naman pala nagtatrabaho talaga na Jebra Reneses dito sa L T O. Titingnan naman natin sa L T F R B.
Naku po, violation yan, Jebra. Budol check number two. Totoo bang kawani ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B itong paandar ni Jebra?
Sinusubukan natin kumontak sa L T F R B at humingi nga sana ng panayam para malinawan tayo kung ano nga ba yung koneksyon ni Jebra sa kanila. Pero hanggang ngayon wala pa rin tayong makuha.
Paalis na sana kami nang biglang may tumawag sa akin, si L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third.
Chairman, ang sabi kasi ang yung itong Jebra na to, yung suspect, no? Yung Jebra na sinabi ko, Jebra Pascual and Jebra Raneses, eh sinasabi raw po na connected or affiliated daw po sa L T F R B. Meron daw siya kumbaga connection. Siya kasi yung nag-aayos eh nung papeles kumbaga para sa T N V S, pag-application ng T N V S.
Ah, so T N V S, ang pacheck ko sa mga tao namin para ma- ma-red flag namin ang L T F R B, huwag nang mag-entertain ng ganitong klaseng mga applicants.
Mm-hmm.
And then alamin ko nga kung meron nga mga ganong klaseng taong, I think we'll have a very deep investigation. Number one, why are they allowing people of this type to transact with L T F R B?
Mm-hmm.
Bakit nila ito pinapayagan?
Mm-hmm.
I think kung sindikato ito, ibig sabihin, merong kwanto, may mga persons involved within the agency who facilitates it. Mukhang malalim to.
Huli ka na naman! Budol check number three. Sa maniwala kayo o hindi, ang itinuturong opisina ni Jebra Pascual o Jebra Reneses halos nasa gilid lang ng L T F R B. Mukhang marami tayong mabubulabog dito.
Hi po. Ay, ma'am, si, si Ma'am Jebra.
Wala po dito, ma'am.
Ah, wala si Ma'am Jebra?
Opo. Hindi siya nag-office dito.
Ah, pero kasi sabi daw dito daw.
Umalis na, na lumipat na po siya dito sa may ah, Condotel.
Ah, pero matagal siya dito noon una.
Hindi ko po masyadong kilala yung Jebra.
Ah, saan siya? Yung
Sa kabila ma'am.
Sa opisina nila, hindi ko dito, yung malaking bahay dati.
office niya? Saan? Saan po?
Yung malaking bahay, wala na sila dito.
May pumupunta mga ibang tao diyan naghahanap sa kanila, na kanya dati. Tapos yun, hanggang sa nabalitaan ko na nahuli nga.
Ano ba yung alam yung business niya?
Ah, ang alam ko doon, mga naglalakad sila doon, mga nagpa-process sila ng mga documents, mga ganun.
Nang alin?
Mga sakyan yata, ganun ang alam ko.
Sasakyan ng ano, para saan?
Sa T N V S yata, mga ganun.
Nako, Jebra, tumabi ka muna. Ang dami mo ng red flag. Mala road hazard daw itong si Jebra sa dami ng mga nagrereklamo laban sa kanya. Mismong P N P Highway Patrol Group na ang pumara sa umano'y kalokohan niya.
Itong naririnig namin yung pangalang Jebra, no? Paulit-ulit dun sa mga kwento ng mga na-interview na namin. Sino ba tong Jebra na to, sir? At ano ba yung ginagawa niya?
Siya ay nag-o-offer ng uh, Grab ready na sasakyan. So, yung sasakyan na yon, gagawan niya ng uh, provisional authority, mga papeles, O R C R na rin.
Mga papeles. So, lahat to peke.
Peke po lahat yon.
So, gaano to ka-notorious, itong Jebra na to?
Ang kanyang warrant of arrest ay two thousand seventeen pa. So, hindi lang ngayon. two thousand seventeen up to now.
Sa kwento ng mga biktima at mga nag-imbestiga sa mga reklamo, kilalang fixer daw si Jebra na sa katagalan nasangkot din sa paggawa ng mga peking dokumento at papeles. Mula O R C R ng mga sasakyan, T N V S approval forms at maging provisional authority na kailangan para makapasada. Marami rin daw siyang kasabwat na runner o parang ahente na tulad nga ni Joseph Valdez na nakilala ni Gerald.
Hindi, sasama na lang ako sa baba, sir.
Ito ang eksenang matagal nang hinihintay ng mga biktima raw ni Jebra at ng mga umano'y kasabwat niya.
May kasalanan, sir. Inutos lang yan sa akin, sir. Sige, sir. Bababa na ako. Huwag niyo na. Takpan niyo na lang, sir.
Oh, tatakpan namin, ma'am.
Sir, baka pwede hindi niyo na ako susasan.
Sa kasamaang palad, hindi man lang nag-init sa kulungan si Jebra dahil dalawang araw lang mula nang matimbog, muli siyang nakalaya matapos magpiyansa ng thirty-six thousand pesos. Maliit na halaga kumpara sa mga iligal niyang nakolekta.
Kamusta ngayon si Jebra? Sabi niyo, nahuli siya. An- asan ba siya ngayon?
Lumabas na. Uh, bailable offense kasi ang kaso niya.
Oh. Gaano karami, gaano kalaki yung nakuha niya?
nineteen complainants pa lang ang dumating sa amin.
Uh, nagre-range ng one hundred fifty thousand to three hundred fifty thousand.
Ilang sasakyan yan, sir?
Ang recovered namin ay twenty-two. Marami pa kaming hinahanap na sasakyan na involved. According sa mga sa mga complainants, one hundred plus units.